Okay, good morning guys. Welcome back sa ating channel. Muli, ito po si Marvin. Ang tuturo ko po sa inyong tungkol po dun sa retrieval of investment. Kasi marami pa po akong nakikita na nagtatanong kailan daw po ba dapat mag-retrieve ng investment, bago po ba mag-closing ang investing hour dun sa country. Tapos, ituturo ko din po kung ano po ba yung partial retrieval of investment. Okay, ano po ba yung partial retrieval at kailan po ba ito ginagawa? Okay guys, sa mga hindi pa po nagsasubscribe dyan, mag-subscribe na po kayo para mabigyan ko po kayo ng mga tutorial regarding po sa Supervank, at i-click nyo po ang notification bell. Okay, unang-una po regarding po sa retrieval of investment, kung ang purpose po ninyo is mag-retrieve po kayo dahil gusto nyong kumita doon po sa company na pinag-investan po ninyo, ay hindi po yun mangyayari. Kasi po, pag niretrieve po ninyo ang inyong investment, ibig sabihin po nun ay wini-withdraw po ninyo ang inyong puhunan doon sa company. So pag kumita po ang company na yon, wala po kayong makukuha kasi kinuha nyo na po ang inyong investment. Tama naman po yon na pag niretrieve po ninyo ay wala naman pong mawawala sa inyo. Ibabalik lang po yung inyong niretrieve na EC volume. So may nagsasabi din po na kapag daw po nag-retrieve po kayo, maghintay daw po ng ilang oras at babalik daw po yon. Actually po guys, hindi nyo po kailangan na maghintay ng ilang oras o kahit nga po isang minuto, no need na po maghintay kahit isang minuto. Kasi po pag nag-retrieve po kayo ng inyong investment, automatic po yan babalik dun sa balance po ninyo. So isa pong example, kung makikita po ninyo ngayon dito, ang aking balance ay 2.3 million EC. Invested ko po is 2.3 million EC din po. So ipapakita ko po sa inyo regarding dun sa retrieval na hindi po yan kailangan maghintay ng ilang oras. Ano po? Try po natin dito mag-withdraw sa Japan. Okay. Ay hindi pa po tayo pwede mag-withdraw sa Japan kasi hindi po time ng investing hour ngayon. Hanap po tayo ng isang company na pwede tayong mag-withdraw. Punta po tayo dun sa investing hour. Yan. So dito po tayo sa Germany. <clears throat> Kasi meron po akong investment dito sa Germany. Open po ang investing hour dito sa Germany. Okay po. I-try po natin mag-withdraw tong Inomin Mines. So once na kinilik po ninyo ang retrieve investment, Ayan. Subukan po natin i-retrieve yung 300,000. So, ayan po. Click done. So, ang mangyari po nito, yung 300,000 po, automatic na po yan babalik sa balance. Hindi nyo na po kailangan maghintay ng ilang oras o kahit isang minuto, automatic po yan. Balik po tayo dun sa balance. Sa main page po natin. So, ayan po. Kanina po, 2.3 million, ngayon po 2.6 na. Yung invested EC ko po, nabawasan ng 300,000, kaya bumalik na po dun sa balance, 2.6. So, yan po ang ibig kong sabihin na pag niretrieve po ninyo, automatic ay babalik po yan doon sa inyong balance. So, balik po tayo doon sa Germany. Okay. At ibabalik ko lang po yung investment ko dito sa Germany kasi hindi ko naman po dapat ito i-withdraw. I mean, hindi ko dapat i-retrieve. So, ibabalik ko lang investment ko. Kasi hindi naman po ako nag-retrieve ng investment maliban sa ibang sitwasyon. Click done. Okay. So, ayan po. Pag nagre-retrieve po kayo, automatic po yan bumabalik sa inyong balance. Ngayon po, kapag kayo nag-invest po sa isang company at bumagsak po ang value ng stock po niyan, wala na pong babalik sa inyo. Pero pag may kinita po na po yung kumpanya, may babalik po sa inyo. Depende po sa percentage change at depende po sa multiplier. Kung ang naging multiplier po ninyo is 100, ita-times ng 100 po yung EC volume na invested po ninyo. Okay, babalik po yan bago po mag-open ulit ang investing hour dun sa company kung saan kayo nag-invest. Okay. Ngayon po, kailan po ba tayo pwedeng mag-retrieve ng investment? Okay, isang magandang tanong po yon. Unang-una po, kapag halimbawang nakita po ninyo na yung company na pinag-investan po ninyo ay babagsak yung value ng stock, pwede nyo pong i-retrieve yung investment ninyo. Kasi nakikita ninyo na babagsak yung value. Siyempre, pag bumagsak yung value, mawawala po yung investment ninyo. Kumbaga, talo po kayo. Ano po? Yun po ang isang reason kung bakit po tayo nagre-retrieve. Okay? Ganun lang po yun. So, unang-una, wag po kayo magre-retrieve kung sigurado naman po kayo sa inyong investment. Ginagawa lang po yun. Ulitin ko, magre-retrieve kayo kung napansin po ninyo na babagsak ang value ng stock. Pero, kailangan nyo pong gawin yon bago po mag-closing ang investing hour. Hindi po tayo nagre-retrieve para kumita, okay? Pag nag-retrieve po kayo, babalik lang po yung inyong puhunan. Wala po kayong kita, wala din po kayong talo. Okay. Ngayon po, yung isang sinasabi ko po kanina, ano po ba yung partial retrieval of investment? <clears throat> Ibig sabihin po ng partial withdrawal, tulad na po nung word partial, ibig sabihin po, mag-re-retrieve po tayo ng konti doon sa ating in-invest. So, kailan po ba natin ginagawa yon? Ginagawa po lang yon kung halimbawa may nakita po kayong isang company na gusto nyong investan na sa tingin nyong maganda ang magiging trend. Halimbawa, itong St. Augustine, gusto nyo pong mag-invest. Pag-click po ninyo ng free investment, wala na po kayong pwedeng invest, zero EC na ang investable EC ninyo. So para po kayo makapag-invest dito sa company na ito, kailangan nyo po una, yung pinaka-best po na dapat gawin ay i-claim nyo po ang mga free profit. Okay, tulad po, lalong-lalo na po itong mega profit. Kasi po, per ad po na yan, equivalent to at least 1,000 EC. So, unlimited po yan. Paulit-ulit lang po yan. Lagi po yan nagre-refresh. Lagi po yan meron. Okay? So, ngayon, what if 2 minutes na lang po ay mag-close na yung investing hour? Doon po natin gagawin yung partial retrieval of investment. Okay? Example ulit. Punta po tayo, pili po tayo ng company na gusto natin bawasan ng investment. Halimbawa dito, retrieve investment. Halimbawa, bawasan po natin siya ng 20,000 dahil i-invest po natin doon sa isang company na nakita nating maganda. So ayan, magiging 280,000 na lang ang investment ko dito sa Inumin. Example lang po ito ha, at we-withdraw natin yung 20,000 EC. Pag kinilik po ninyo ang done, yung 20,000 po na yan, automatic babalik po dun sa balance po ninyo. So ngayon, once na bumalik na po yan sa balance ninyo, kita po nyo dito, tingnan po natin, yung 2.3 naging 2.326. Oh, yung tama, 2.326, binawasan po natin ng 20,000. So yung invested EC natin naging 2.286 lang. So ngayon, pwede na po kayong mag-invest dito sa St. Augustine. Halimbawa lang kung ito yung napili po ninyong gustong investan. So pag-click po ninyo dyan, ayan po, may investable EC na po kayo na 20,000 EC. Pwede nyo na po siyang investan. O, ayan po. Ginagawa po yung partial retrieval kung sakaling gahol na po kayo sa oras mangolekta ng free profit. Opo, ginagawa lang po yan kung gahol na po kayo sa oras. Pero pag marami pa naman po kayong oras, as much as possible, i-kolekta nyo po ang mga free profit. Okay? Kasi sa isang oras yan, ang dami din po niyan, 100 plus thousand po yan sa isang oras, lalo na ito sa mega profit. So ayan po, balik din po yung investment natin sa 2.3 million EC. So since hindi ko naman po yun i-investan talaga yung company na yun, kukunin ko lang po. I-retrieve ko lang po.
Okay, tanggalin ko lang po kasi hindi naman po ako mag-invest dito. For the sake of explanation lang, example lang po. So, i-retrieve ko po siya. <clears throat> Kasi po, ibabalik ko po siya dun sa tinanggalan ko pong investment kanina. So, ibabalik ko lang po dun. Okay. Hintayin lang po natin. Yan. So, balik po tayo dun. Dun sa isang company na binawasan natin kanina. Binabalik ko lang po ito ha, yung kanina. Kasi binawasan po natin ng 20,000. Balikan po natin. Dito po sa taas makikita yung invested EC po sa so dito po sa Inomin. Kanina naging ano lang po ito, 280 kasi binawasan po natin kanina. So kung gusto po ninyong magdagdag ng EC volume, magdagdag ng investment sa company na kung saan meron na kayong ininvest, i-click nyo lang po ulit yung free investment. Ayan, pag click po nyo, idagdag na po natin yung 20,000. Ayan. So balik na po ulit sa 300,000 yung investment ko dito sa Inomin Mines. Ayan po guys. Yun po. Lagi po ninyong tatandaan, wag na wag po kayong mag-withdraw ng, I mean magre-retrieve ng inyong investment kung magandang dahilan. Kasi kung sinasabi po ninyo na mag-re-retrieve po kayo para kumita yung investment niyo, wala po kayong kikitain. Ano po? Kasi po, niretrieve nyo lang po yung inyong investment. Kumbaga, binawi nyo lang po ang inyong puhunan. Okay, sorry guys, <clears throat> meron pong ad na laging lumalabas. Okay, balik lang po natin. Ayaw agad matanggal. Ayan. So, ayan. Balik po tayo sa Inomin Mines ko po, ang investment ko, balik po yan sa 300,000 EC. Ayan, may invested EC. Okay, guys, yan po. Watch out nga lang po pala guys, ano po, kasi mga 2 or 3 days from now ay ilalabas ko na po yung tricks po natin kung paano tayo makapag-invest sa mababang EC volume. Ayan ha. Paano po mag-invest tayo sa mababang EC volume? Kasi alam naman po natin na kapag nag-invest po tayo sa mababang EC volume ay napakataas po na nagiging multiplier niya. So kung napansin niyo po, during investing hour hindi po lumalabas yan. Pero pagdating ng close na po yung close na po yung investing hour, saka po naglalabasan yung mabababang EC volume. Katulad po nito, 1,000, 1,000, 1,001. At ang multiplier niya ay napakataas.
Yan po is if positive po yung magiging change po ng company na may 1,000 EC volume na yan. Yan po, may 23,000, 41,000, 92,000, 100,000. Pero during investing hour, wala po yan. So ituturo ko po sa inyo yan kung papaano po nagkakaroon yan, kung paano po natin gagawin yan, ano po yung simpleng tricks para magkaroon po ng mababang EC volume ang inyong investment na mapipili po ninyo. Ano po? Antabayan nyo lang po yan guys. Stay put lang po dito sa aking channel. At kung hindi pa po kayo nagsasubscribe, mag-subscribe na po kayo. I-hit nyo po ang notification bell para ma-notify po kayo pag nailabas ko na po ang video na yan. O, bantabayanan nyo po yan guys. I-share ko po yan sa inyo. So, yun lang po guys ngayong araw. Hanggang sa muli, ito po si Marvin. Happy earning online.